Concerned citizen, maayong hapon.
May hapon po.
Okay, sige po, pakikwento ho itong inyong gustong isumbong, ma'am.
No, ano po, no October 7 po, nagpatawag ng homeroom PTA.
Okay, PTA. O, sige.
Oo, sa room po namin.
Mhm.
Tapos, yun nga po, may hiningi pa silang contribution para daw ipagawa ng pader sa ilalim ng room nila.
Mhm.
Yung 100 pesos sa block, tapos apat na semento.
Oh, ito kailangan daw ng apat na sakong semento.
Meron, oo, tapos 100 pesos na hollow block po.
Tapos 156 na sako ng buhangin. Aba, ang dami mga...
Yung sa two sacks gravel, tapos meron pang, basta marami po ito, tapos yun. Hindi po ba bawal yung ganun?
At bawal po, ma'am. At syempre, sinabi nila, aprobado raw po ng PTA, tama?
Opo.
O, sandali lang po, ma'am, ha. Si Madam Francisca Peñosa, grade 1 teacher. Naku, grade 1 pa talaga ng mga...
Pinagkasunduan yan ang kanilang kagustuhan. Hindi yan lang sa akin.
Aha. Kana ba? Oh.
Oo. Sinong may reklamo? Pwede masabi kung sino pangalan nagreklamo?
Oh, sige, sige. Ihatag ko sa imo, ma'am. Kuha ka og papel og ballpen para ihatag ko sa imo ang pangalan og pati cellphone number pa gihapon. Okay, ready ka na?
Ah, sige, sige ha.
Oh, sige, ha. So, pakisulat lang ha kanang pangalan.
Ah, teka. Ipaminaw kay naay nami, naay nitawag ni ma'am.
Oh, sige, sige ha.
Sige, inom sa.
Sulat mo na kanang pangalan nagsumbong sa imo ha.
Ah, sige.
Okay. Ang pangalan niya og si Juana de la Cruz.
Juana? Na, wala akong parent na Juana ha.
Juana. Og ang iyang address. Oh, 123.
1, 2, 3. Say 1, 2, 3.
Oh, Pilipinas Street,
Pilipinas Street?
Republic of the Philippines. Kes, oh.
Sir, sir.
Oo.
Pwede ba wag kayong mag-aksaya ng panahon sa mga taong tulad niyan? Hindi ito, wala akong parent na ganito.
Ma'am, bawal yung pagsisingil-singil ng kontribusyon para sa pagpagawa ng eskwelahan. Okay?
Sir, teka muna, sir.
Ma'am.
Pangalawa lang, pangatlo na ako, finishing na ni sir. Tapos ng ibang teacher, pero hindi ako, kung hindi sila ang sumang-ayon, kung hindi sila, hindi ito kasunduan. Kung ayaw nila, hindi ko naman ito pinupursige. Wala akong parent na ganitong pangalan.
Ma'am. Nope. Wala nga, sinabi ko lang yan, gawa-gawa, himo-himo ko lang. Siyempre, hindi ko ibibigay sa yung tunay ng pangalan nung nagsumbong, ano ako, si Raulo. Hindi ko gagawin yon. But anyway, ma'am, ang alam ko, si Raulo, ang mga makukulit, ma'am.
Sir, may minutes ako dito, sir. Sir, may
Ma'am, baka ma'am, eh, ikaw ay makakasuhan. Pag ayaw mo makinig sa akin, ikaw rin.
Para sa kabutihan mo ito.
Sir, kung pwede makipagsabi kayo sa principal dahil ito rin ay may ano ito sa aming principal, sir.
May basbas. May basbas kay principal.
Oh, ang principal namin ang siyang nagbibigay sa MOA ng 4 na sako.
Oh, hulat lang ha. Pag hulat ha, hulat, hulat, hulat. Panalinga, pagpanalinga. Paminaw ka, paminaw. Doktora Rhea Mar Angtod, Superintendent, DepEd Province. Magandang hapon po, Doktora.
Magandang hapon, no.
Raffy Tulfo po sa Radyo 5 dito sa Maynila, sa Wanted sa Radyo.
Ah, oo, sir. What can I do?
Ma'am, opo, bawal na po yung pagsisingil sa mga estudyante para kontribusyon sa kung ano-ano pong proyekto sa eskwelahan.
Yeah. Oo. Tama ka, sir.
Pakisabi po kay Mrs. Francisca Peñosa kasi matigas ang ulo niya.
Teka, teka, sir, ha. I will write.
Opo. Opo.
Mrs.
Mrs. Francisca Peñosa.
Francisca Piñosa.
Opo.
Anong school, sir?
Ang pangalan po ng school ay Dumanjug Elementary.
Okay. Okay, sir.
Noong panahon po ni Noynoy Aquino, pwede ho yan. Pero panahon na ho ngayon ni Rodrigo Duterte, bawal na po yan.
Hindi, bawal pa din ho, sir. From the beginning.
Bawal pa din pala. O, kasi nung panahon ni PNoy, left and right yon.
Oo.
Ngayon po, bawal na ho yan talaga. Hindi pwede sa panahon ni President Duterte.
Oo, bawal pa din. Oo.
Ano po?
Anong contact number niyo, sir, so that I can give you
Eto ma'am, ito, kausapin mo si Mrs. Peñosa. Ma'am Peñosa.
Yes, sir.
Ayan, mag-usap kayo ni Doktora Area. O, sige, usap kayo.
Ma'am Peñosa, Dumanjug Elementary School ka?
Ma'am. Sir, yes, ma'am.
Ah, oo.
Ma'am, ewan ko bakit nagkaganito, ma'am. Dahil hindi naman ito pinupursigi ko kung hindi ito gusto sa mga parents.
What do you mean?
Ito ang gusto ng aming mga parents, ma'am.
Nagko-kolekta?
Hindi ko ito kagustuhan.
Gusto na? What do you mean gusto ng parent?
O, ito ang gusto ng parents.
Nangulikta ka? Nangulikta ka og?
Sila ang may kasunduan nito na ganito ang aming gagawin. Hindi ko naman ito pinupursige kung ayaw nila. Dahil yung aming principal naman, ma'am, ay binigyan ako ng project proposal. At ito naman ang problema namin.
Ah, listen ha.
Ito lamang ay landscaping, ma'am.
Paminaw.
Pwede, ma'am, makinig ka sa akin. Ma'am, bakit ako nagkaganito?
Paminaw.
Wala naman akong ginagawa ng masama.
Kanang unsa sige, sulti kay haron ini human nimo maminaw ka nako ha. Sige, sulti.
Okay. Ma'am, may minutes ako dito na sinulat ng mga aking sekretary na ito ang kanilang kasunduan at hindi ako ang may gusto nito. Kung ayaw, hindi naman sila nagsabi na ayaw nila.
Ito lamang ay gusto ng aming principal na magkaroon kami ng project proposal dahil meron kaming press conference na darating at ito lamang ay isang landscaping, ma'am.
O, yan na. Kayo naman po, doktora.
Tapos ka na. Now, ikaw na yun ang mag-listen sa akin. By virtue sabi mo, may proposal ka. Approved by whom?
O dahil sabi ng ito yung landscaping, aming proposal is landscaping at sumang-ayon naman ang mga parents.
No. You answer my question. Approved by the PTA?
Oh, yes, ma'am. The officials and all the rest of the parents, ma'am.
Tapos,
May attendance ako dito, ma'am.
oo. So proposal yan ng PTA.
Yes, ma'am.
Ngayon, bakit ikaw ang nangulikta?
Ako ang nangulikta?
Oo.
Ma'am, hindi naman lahat ang nakolekta, ma'am, dahil may ang isang parents ko, siya ang nag-order doon sa Lublak, may delivery na dito. Siya mismo ang nag-order para dito. Hindi naman lahat.
Kinsay naman yung nangulikta? Sino ang nangulikta lagi?
Ah, ang nangulikta. Sa ngayon po, ma'am, mayroon akong natanggap na 5. Pero ito ang ang mangumpra dito, ma'am, ay ang aming official.
No. It doesn't matter kung sino yung mangumpra. What matter is, there is a mandate that teachers should not collect anything, money.
Oh, sila.
So, alam mo yun, ano? Because lahat naman na memo, lahat naman na executive conference, palagi naman niyang inaano.
Yes, ma'am.
So, may knowledge ka talaga na bawal mangulikta ang teacher.
At ito naman ay ibigay sa aming secretary, sa treasurer namin, ma'am.
Hindi, it really doesn't matter nga kung saan mo ibigay. Yun lang. Yun lang naman ang question ko sa'yo. Ikaw ba ang nangulikta?
Wala pa, ma'am, kanang may 5 lang ito ako natanggap pero ibibigay ko ito sa treasurer.
So, may lima ka nga gikuliktahan.
5 pa, ma'am, at ibibigay ko pa ito sa treasurer.
Lima pa, ha? Lima pa. Meaning, may ano ka pa talaga, may balak ka pa talaga <laughs> mangulikta sa iba.
Oo.
Yun ang sabi ko sa'yo.
Hindi na, ma'am. Ibibigay ko na ito.
Pero ikaw nga ang nangulikta.
Ibibigay ko sa treasurer. Ma'am?
Ma'am, teacher ka naman, ano?
Okay, ma'am, ako na lang po makasingit po.
Teacher ka naman.
Doktora, ganito na po.
Oo.
Okay, very clear po na nangongolekta po itong si teacher at bawal po yun.
Oo. Oo. Oo.
So ma'am, pagsabihan nyo na lang po na itigil na po muna lahat-lahat ng pangongolekta.
Mm. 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 Mm.
Ano po? Sige po.
Sige, sir.
Madam Doktora, gano'n na lamang po.
Oo. Mm. Mm.
I-refer namin sa inyo yung kaso. Salamat po, Doktora.
Oo. Thank you. Okay.
Magandang hapon po, Doktora.
Thank you. Thank you, sir.
Thank you po. Okay, Madam Francisca.
Oh, ah.
Sir, sorry sir ha.
Oh.
Dahil ang plano ko naman ito, ibigay.
Hindi na, hindi na. Tigil na po yan, ma'am, ha? Tigil na. Stop na, ha? Stop.
Sir, sige sir.
STOP. Sabi pa nga ng presidente natin. Okay?
I'm saying it publicly, stop it.
Sir, pwede wag na lang palakihin sir dahil hindi ko naman ito kikimkimin ni sir eh.
Basta't stop na, okay? Stop na.
Thank you sir ha.
Oh, stop na, ha? Stop na gyud.
Oo.
Aha, stop na.
Stop na sir.
Good, good, good. Concerned citizen.
Opo.
Stop na raw po. Pag dili pa gid mag-stop, ay text og sa amo again. Ano po?
Apo. Sige po.
Sige, salamat po, concerned citizen.
Salamat po. Sige po.
Okay.
Aksyon, aksyon sa text, sa Wanted sa radyo.